Biyahe na po ulit, 26 July, araw ng Biyernes. Ang daming kwento na yun, mga na-stranded nga sila kahapon. Hindi talaga pwedeng bumiyahe pag gano'n na po eh, dito sa lalo na Novaliches. Danas ko po yan eh, dahil nung nakaraang taon, ganyan din, na-stranded lang ako doon sa Amparo. Kung mapapanood nyo nga doon sa luma kong vlog, gano'n, na-stranded ako, 3 oras. Kaya kahapon, yung mga kasamahan kong namasada nung umaga, nagsitigil din ng mga alas 9 dahil wala ka na rin mga ipakasakay na pasahero eh. Diba? Paano mo na ba itatawid yung pasahero? Masisira lang yung motor mo. Kaya ito, bagong umaga na naman, biyahe na naman, nabuhay na naman. Ganun talaga. Dadapa tayo. Gaya kanina, may nadaanan pa akong sunog dyan. Sabi nga nila, bahain ka na, huwag ka lang masunugan. Kaya yun nakakalungkot na senaryo, no? At ayan nga po, kanina pa yung sunog na yan, along Susano Road. 5 AM daw po nung magsimula yung sunog na yan. At hanggang ngayon, hindi pa tapos. Yung pag-apula ng apoy, ang lakas pa rin ng usok, oh. Grabe yung sunog na yan, kanina pa ang 5 AM. At ano oras na ngayon, Jer? Ano oras na? 8:20. Hanggang ngayon, hindi pa tapos yung sunog. Lakas pa rin ng usok nila. Traffic dyan kanina nung dumaan ako. Grabe traffic. Di ba? Minsan dumarating talaga yung pagdapa ng mga tao. Parang ako, sa totoo lang, sa ngayon, dapa rin naman ako eh. Kaya lang, hindi pwede magpatalo sa pagkadapa. Patuloy pa rin na maghanap buhay. Yan, kasama ng mga nakikibaka muli ngayon sa kalsada. Mga kasamahan sa tatlong gulong. Ayan, yan. Bakas ng ulan. Napaka ano. Kumbaga, wala pa rin halos ano, pasahero dahil alam nyo na halos hindi lumalabas yung mga tao ngayon. Lalo na siguro noong kahapon. Ayan. Kung sabihin natin regular days, napakamatao po rito. Ayan. Wala talagang katao-tao. Madalang. Ako nga, pagbaba ko ngayon, by naman, dalawang pasahero lang ang naibaba ko.
Jess Cab Channel.